Isinagawa ngayong araw ang Turnover of Command Ceremony sa Pangasinan Police Provincial Office o P P O sa Lingayen, kung saan formal nang inilipat ang pamumuno mula kay Police Colonel Ricardo M.
Ngayong araw ang turnover of command ceremony sa Pangasinan Police Provincial
David, ang outgoing acting provincial director, patungo kay Police Colonel Arbel C. Merculio, ang bagong officer in charge. Ang seremonyang pinangunahan ni Police Brigadier General Dindo R. Reyes, Regional Director ng Police Regional Office one, ay ginanap bilang bahagi ng regular na pag-ikot ng pamunuan upang higit pang mapalakas ang operasyon at serbisyo ng kapulisan sa rehiyon. Si Police Colonel Arbel C. Merculio, limampu't isang taong gulang, ay may malawak na karanasan sa serbisyo. Nagsilbi siya bilang Chief of Police sa mga bayan ng Alaminos City, Mangatarem at Infanta sa Pangasinan. Bukod pa rito, naglingkod din siya sa Mindanao bilang dating Regional Chief ng Criminal Investigation and Detection Group Regional Field Unit, Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay Police Colonel Merculio, kanyang tututukan ang mga magiging prioridad sa pamumuno bilang officer in charge ng Pangasinan P P O. Isa anya sa mga pangunahing estratehiya niya ay ang pagtutok sa pagpapabilis ng police response time alinsunod sa direktiba ng Chief P N P na si Police General Nicolas Deloso Torre the third na limang minuto ang itinalagang benchmark. Kasama rin anya sa kanyang mga plano ang personal na pakikipagpulong sa bawat Chief of Police sa mga lungsod at bayan ng lalawigan upang ma-evaluate ang kani-kanilang kakayahan at matiyak na ito ay naka-align sa pamumuno at direktiba ng Regional Director. Layunin nito ang magkaroon ng mas pinagtibay na koordinasyon at epektibong pagpapatupad ng mga programa sa buong lalawigan. Ipinaabot din ni Merculio ang kanyang kagustuhang paigtingin ang pagpapatupad ng mga batas trapiko, kabilang na ang pagbibigay diin sa pagsusuot ng reflectorized vest ng mga motorista upang mapababa ang insidente ng aksidente sa lansangan lalo na sa gabi.
Pinagpipreparan po namin yung uh, response time na tinalaga po ng ating Chief P N P in five minutes. At uh, actually, uh, imi-meet ko po yung mga ating mga Chief of Police at i-evaluate ko po yung kakayanan po ng uh, Pangasinan P P O in align po sa ating uh, leadership po ng ating regional director. Ito po yung uh, sabi ko nga, uh, bago pa lang po ako, galing po ako ng Mindanao at pag-aaralan pa lang, pa lang po. Malalaman niyo po kung ano po yung mga strategic na gagawin po namin sa bagong uh, provincial director po ng Pangasinan P P O. Yes, ako po yung dating regional chief ng C I D G Regional Field Unit B A R M, Bangsamoro Autonomous uh, Mindanao, regional chief po. Naging uh, chief of police po ako ng Alaminos City, ng Mangatarem, at saka Infanta, Pangasinan. And then later, uh, naging uh, provincial chief po ako ng C I D G Pangasinan. fifty-one years old po. two thousand two po. Using reflectorized uh, garment during night time, we will fully implement it as your new appointed officer in charge ng Pangasinan P P O.
I committed myself para magtrabaho dito sa Pangasinan. And then, lahat po ng information, lahat po ng maitutulong nyo ay inaasahan ko po. Hindi lang po makakaya ng kapulisan mag-isa without the support of the community.
Bilang bagong Provincial Director, ipinahayag ni Police Colonel Merculio ang kanyang lubos na dedikasyon sa paglilingkod at hangaring mapabuti pa ang kapayapaan at kaayusan sa Pangasinan. Kanyang tiniyak na maipagkakaloob ang kinakailangang tulong sa mga komunidad, alinsunod sa mga panawagan ng mamamayan at sa layunin ng P N P na maging tunay na kaagapay ng mga residente sa seguridad at kaayusan. Sa ilalim ng bagong liderato, inaasahan ang mas istriktong implementasyon ng mga polisiya at mas bukas na ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at iba't ibang sektor sa lalawigan. Yan ang ating ulat mula dito sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa programang Zona Libre, Patrol numero tres, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!